Yan, check engine yung motor natin. So kailangan natin pa-check up bakit siya nag-check engine. Dito tayo kay Boss Mike.
Ano, mukhang kulang ako sa terminal ah. Eh, daan tayo sa sakit ah. Dito, install. Ayun, dami ah. Normal signal, obtain, track, crank sensor, position sensor. Yan ba nangyari? Unstable. Engine stall detected. Yun nga nangyari sa'yo talaga. Dito yan, pre.
Ayan, engine stall. O ayan, oh. Engine stall, namatay.
Dito yan sa ano. Sa, burahin na natin. Dito yan sa socket. Nandito sa socket yung CPK mo, may problema na. Kasi yung Aerox na nagpagawa sa akin, CPK ba tawag? CPK, CKP, CKP.
CKP, oo.
Yan ang isang naging problema eh. Trace na.
Ayan, buksan nga natin yan. Tagal nang di nabuksan yan, min eh.
Alay yan.
Ito, never pa nabuksan talaga yan.
Ah, kaya. Isang dahilan nababasa eh, pre. Nalusong ba sa baha?
Oo.
Baka napasok eh.
Naluso sa bahayan.
Malamang yan.
Ayan. Ah, buksan na ni Boss Mike.
Dapat ano pala, no? Contact cleaner, no?
Oh, di bili ako. Puta, umuulan.
Ha? Hindi, umuulan eh. Ama na, pwede na to. Ano lang, linis lang natin. Parang nag, ano, umido, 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 umido.
Baka meron naman dito.
Ay, no? Halos hindi nagko-contact pre, no? May ano na eh, oh.
Ayun na nga.
Ano?
Ayun nga. Ayun nga. Tingin mo ba, bakit yung iba nasusunugan ng ganito, men?
Ano, naglulus yung loose tapos, ayun nga, ganito na nangyari na.
Loose lang.
Tapos kinalawang na. Dapat talaga ito na ano. Tawag
Double D40 kaya kaya yan?
hindi, meron tayong ano dyan, yung ano, pang buhay na ano, tatanggalin natin yung parang ano niya.
Oh, tinanggal din yung spark plug. Medyo mataas yung gap.
Yung iba, gumagawa ng kalokohan eh. Yung ano, yung kunwari, ay, ba't ganito? Ano, bali ang langis. <laughs> Yung mga ganun.
<laughs> Mahirap, pangit.
May clickbait kaagad sila. <laughs>
Tsaka, pangit din naman yun. Maninira ka ng iba.
Oo.
Hindi maganda. Ayun, oh.
Pero nalinis sa throttle body to? Kailan pa?
Kailan,
Ay, nalinis na.
isang buwan na rin.
Kahit di, ay matagal pa to, pre. Isang buwan lang?
Oo.
Wala, bago pa to, pre. Hindi na.
Eh, kaso na ba eh.
Hindi, wala kaso yun. Hindi naman napasok sa loob eh.
Bagay.
Masama yung pinasok.
Bye, sabay na natin nung ano.
<laughs> Yari ka.
Eto, buksan mo.
Ano ba gagawin dyan?
Tingnan natin loob, baka kung itsura niyan, baka may ahas na dyan eh.
<laughs> Baka may ahas dyan.
<laughs> Hindi pa nabubuksan to min eh.
Ayan.
Baka nga puro kalawang na yung magneto ko eh.
Ay, oo nga, no.
Yun yung iniisip ko eh. Tapos nalubog pa sa tubig baha.
Kalawang dyan, sigurado.
4 na taon na.
Tingnan natin.
Mag-4 na taon ngayong October 31.
Malamang nga.
Walang bukas-bukas ito pre. Sabi ko kay Mike ko lang pabubuksan to pag <laughs> wala kang ibang magbubukas nito.
Kaya nga eh.
<laughs> Dapat yung marunong talaga magbukas nito.
Yari ka.
<laughs> Hindi pwedeng YouTube, YouTube lang. <laughs>
Ay, magaling mo. Kailangan may gamit ka. Kailangan may gamit ka.
Ha?
Kailangan lang may gamit.
Ayun nga, kailangan nyo yung gamit.
Yung iba dahil natuto sa YouTube eh. Yung mga yan. Yung mga iba.
Eh, kayo naman, nung araw pa, wala pang YouTube eh.
Yung mga... Oo nga.
Ginagawa nyo na yan.
Hindi na ito.
<laughs> DU pa lang eh. <laughs>
Hindi pa lang. Yun lang ang experience natin. Lamang tayo sa kanila.
Experience eh. Iba pa rin yung experience. Yun yung binabayaran dyan eh.
Kaya yung iba, ang daming gumaling dahil sa diagnostic tool eh. Kasi tinuturo na sa error eh.
Ah, no? Naturo na, no? Mabilis nang na-detect, no? Di gaya nung araw.
Oo. Kaya na-explain nila saan.
<laughs> Isa-isahin mo talaga yung pinagmulan eh.
Oo. Saan nagkamali sa
Parang, anong itsura kaya ng, baka yung nut ko kinain na ng kalawang
Malamang, malamang ano yan.
4 na taon.
Kalawang yan. Kalawang to sigurado. Pero ang kalawang niya naman ano eh, mababaw lang eh.
Tinan mo nga to. Oh. Ay, puta, di ba ito mainit?
Hindi katulad nung iba, talagang kinain.
<laughs>
<laughs> Mga ano
Lutang na ba eh?
dito lang naman eh. Hanggang dito ba umabot?
<laughs> Hindi.
Bagay pag dumaan ka na, nag ano yung wash out na agad ng tubig eh, parang nag-wave na eh.
Dito lang, di mga dito. Senior ko na hindi inabot yung air filter eh.
Nag-wave na yun.
Dahil pag...
Ah, pag umabot sa filter mo, tirik ka na nun.
Kaya nga eh, sabi ko, abutin kaya air filter ko. Tinatansya ko yung tubig ba? Sabi ko, mukhang hindi. Sige, lusong.
So ngayon, mababaw na kalawang naman yan.
Ayun. Ayun oh, nasilip ng konti.
Ah. Nasilip eh. Silipin natin na matindi. <laughs>
<laughs>
Ay,
Yung ganito palang radiator na ganyan, matagal pa ba yan? Kasi 4 na taon na eh.
Wala, mas matibay pa nga sa aluminum na aftermarket yan eh.
Ay, sabagay.
Yung mga aftermarket, puro tagas yun, pre.
Negative. Mas okay pa rin yun, no?
Ano mo, sikretong gawin mo? Ano, palit ka ng pan.
Ah, yung yan, yung pan dyan.
Oo, yung mas malaki yung blade. Ito, mas malaki pins.
Ah, dyan.
Ah, puta, sabi sa'yo. Lahat ng alikabok sa labab, pababa.
Oh.
Ano? <laughs> Maan talaga. Maan tayo. Sobrang lakas ng hangin.
Matatanggal. Ano, may ma-recommend kang brand nun? Anong MTRT na pan?
Yeah, MTRT. Tsaka, yung stock ng pan ng Mio, pwede.
Oh, sige nga.
Oo.
Ah, kasya yan dyan?
Ha?
Kasya dyan yun?
Meron siya. Ah, 350 yata lang yan, 450. Yeah, ibabaw lang yung kalawang niya. Hindi naman yung makapal na kalawang yan.
Oo.
Yan yung mga ano. Pero wala eh. Ewan ko ba?
Pares ng sukat ng ano yon, ng tornilyo, ng tatlo.
Parehas, wala.
Bili nga ako ngayon.
Ako, anong oras na? Tsaka wala dito. Punta ka sa MTRT.
Ah, wala ba dito? Adi, tsaka na.
Oo.
Pagbalik na lang.
Oo. Kaya wala. Pinturahan na lang natin.
Yun! Thank you! <laughs> Ay, mabuti na lang. <laughs> Ayun na yung itsura, oh. After 3, going 4 years. Pag neto natin.
Yun. Ano eh, hindi naman siya mag-grounded eh. Ano naman yan eh. Ano, may coated yung ano yan.
Oo.
Yung parang wire, ano, stator niya. May coated na varnish na makapal eh.
Ay, buti kung bilis mo natanggal.
Kaya,
Yung iba takot na takot magbaklas niyan.
may coated yan eh.
Oo nga, no.
May washer pa.
Ah, magnet. Lalim eh.
Yung ano, yung throttle body, baka hindi na dahil bago lang pala eh.
O, next time na.
Next time mo na lang kasi isang buwan lang pala yan.
Tapos itong side lang to buksan natin.
Linis pa yan, sayang lang bukas. Minsan masama rin yung bukas ang bukas, baka malostred eh.
<laughs>
Yeah, iba nalolostred din na yung mga ano eh. Saan ba yung napagawa to, pre?
Doon sa may, ano tawag dito? Alam mo yung Moto Arena?
Oo.
Doon. Kay Moto Arena ko lang pinapabaklas.
Malapit sa inyo?
Ah, gilid-gilid lang madalas yan. Gilid, chainsaw. Ako na nag-chainsaw niyan eh. Linis lang pang gilid. Ganun. Ay, yung huling bukas pala niyan na ano, na ginamitan ng puller yung ano, yung pulley.
Alin?
Nag-stack up.
Ah, yung backplate?
O yung backplate. Pero nakuha naman agad. Kumbaga, dumikit lang ng konti.
Ah, tumigas siguro yan, pre. Tumigas yung ano. Ba?
Tapos na may build up ng konting kalawang na niliha, tas ni...
Hmm. Oo. Yun talaga gawin mo.
Oh, marunong naman yung mekaniko doon.
Oo. Tama lang yan.
Ewan ko lang ngayon. Kaya naisip kong palitan yung pulley set niyan. Ano yun, naka-NCY yan na ano, offline series, yung may guhit.
Ay, hindi may balak ba?
Ha?
Ano balak mo?
Daytona.
Ha?
Daytona.
Na puli?
Oo, pulley set.
Okay. Hindi pa nakakita lang ako clutch eh. Mas common yung clutch nilang binibenta eh.
Sakto. Sakto, makikita mo yun pag dumating.
Clutch na ano.
Ay!
Pero napansin ko, ewan ko sa akin na experience ah. Makapit pa rin yung ano eh.
Ano?
Stock eh.
Ay, ayun. Di, ang sukat niya yung stock.
Lumapad siya, napansin ko lumapad eh.
Oo. Sukat niya yung stock, pero yung mas mataas yung
Magkaiba kasi ng ano sila ng tawag doon ng compound. Ano tawag doon yung ginamit na kulay itim kasi yung ano nun eh, yung parang ano ba tawag doon?
na bakal? Yung
Compound ba yung tawag doon? Yung lining mismo. Ito kasi ang stock ano eh, parang light brown eh. Siya itim eh. Parang, ewan ko, sabi nila carbon ano.
Ay,
Siguro dahil siguro bago pa lang.
malalaman natin pag dumating.
Kaya hindi pa ganun kakapit. Kasi may nagawa rito Mio. Mio naman. Ganun din Daytona. Ewan ko, original kaya.
Iba kasi Daytona, no? Maganda.
Parang hindi naman original. Parang pangalan lang eh. Daytona.
Meron na akong stock doon ng lining tsaka ano, center spring. 1,000, 1,000 lang. Okay na yun.
Oo, hindi pwede yan dyan.
Pang tono-tono lang tayo.
Matigas.
<laughs>
Mawawala. Lalakas na lang sa gasolina.
Yun!
Lalakas lang sa gasolina pag ano. Kabog.
<laughs>
Hindi kabog. Pero konti lang eh. Buti nakatulong yung washing mo.
Tagal ko, binibigyan mga 15 minutes ko <laughs> nakaganon dyan.
Ayan, meron. Eh.
<laughs> Tingnan. Tama, tamo.
Pero naman itong babaw lang to kalawang na to.
Mababa lang, no?
Hindi naman katulad ng iba. Talagang kinakain. Na ano, kalawang. Titira natin yan. Linisin ko muna para madaling matuyo ka agad. Kaya.
Ganda. Yun, buti nabugaan ko to kanina umaga talaga, oh. Yun. So ito, papalitan natin to ng pan na mas malaki. Itong isang to. Yan.
Oh, ha?
Oo, ha?
Oh, ha? Ayan ang gawang Mike Blade.
Ay, patay tayo dyan.
<laughs> Ayan ang gawang Mike Blade dito.
Natin gawa yan.
Oh. Ang sinabi ng Magneto Repaint ng iba dyan?
Hindi na eh.
<laughs> Oh, ha?
Pwede na.
Oh. Lahat dito pinoport. <laughs> Oh, ayan oh.
Pinaport yan. Pinaport yan pre.
<laughs> Nakaport yan. <laughs> You know.
Yan lang ha.
Brand new, brand new look.
Brand new look.
Oh, ayan ang gawang Mike Blade.
Brand new to look. Brand new to look. <laughs> To look.
<laughs>
Brand new to look.
Change na oh. Konti na lang langis ko <laughs> ng 500.
Ha?
Konti na lang oh. <laughs>
Vlog mo ba yan?
Magbabawas. Upload natin. Upload natin to, Boss Mike.
Sikat ka na. Hindi ka sikat.
<laughs>
Pinakita ng boss lang sikat ka na. Pinakita ng boss lang sisikat na. Hindi. Hindi, dagdag sa content niya, pre.
Ayan oh, issue ng error 12. <laughs>
Dami issue na yan, error to.
Pero sa NMAX hindi niya sinasabi kung error 12 o ano, no?
Tataka nga ako, kaya tinanong kita eh. Sabi ko, ba't ganun wala?
Wala, no? Tapos kahit din sa scanner, no, hindi rin sinabi kung error 12 ba siya or ano.
Buti pa sa... Basta sinabi ano, yung sa ano, CPK ano, sensor. Yeah, okay.
Yun, no?
Washer, washer. Kailangan washer. Iba nakakalimutan to eh. Yung washer na to.
Ay, yung washer.
Oo. Kailangan yung washer.
Pag
Nakita mo na yung radiator? Ay, pan na ano? Na NTRT?
NTRT?
Oo.
Oo, bibili tayo nun. Pagbalik ko dito.
Yun ang ano. Effective yan, pre. Kasi yung mga radiator na aluminum. Ay, yan. Apply lahat yun. Yung mga radiator na aluminum.
<laughs> Buti.
Meron ako dyan eh. Dyan, teka.
Naisip-isip ko pa naman magpalit nun. Sabi ko pag ano nga.
Meron siyang kagas eh.
<laughs> Ano? Ang ano lang, ang lapad ano?
Andiyan yung butas sa loob sa ano, nandito, itong pin na to, pre.
Oo.
May butas na siya, nandun na butas. Eh, mahirap hinangin or ano eh.
Yeah. Oo. Nasa loob na loob.
Epoxy ang pwede, kaya lang nandun eh. Meron siyang, para siyang magkapal ng ganun.
Hindi pala ganun ka, ano to, no?
Hindi matibay ito mga to, yung mga radiator. Magano ka lang, stock.
Stock pa rin, ano?
Alright. Okay na ulit. Parang mas mahirap magkatanggal, ano?
Ha?
Parang mas mahirap magtanggal kaysa magbalik.
Hindi naman. Tama.
<laughs>
Kailangan may special tool ka.
May puller-puller pa eh. <laughs>
Kailangan eh. Yung mga na-lost thread eh. Kaya
Oh, may mga ganun, no? Sa pagtatanggal ng magneto, hirap na hirap sila, nalolost threadan.
na-lost thread eh, oh. Nalo-lost thread nila ito minsan eh.
Parang simple-simple lang tingnan pero komplikado.
Ito rin, kala mo, simple lang dito.
<laughs>
Hindi, ano to eh.
Kaya,
Kung saan dapat tatapat eh. Yung ano, yung kala mo lahat pare-pare sila.
may tamang positioning pala yan.
Oo eh. Kaya hanapin mo yun yan. Ano ba nakuha ko yun? Kaya pa yan.
Yung baga tawag dito, lumapot ng lumapot na.
Oo. Hindi na gumagalaw yung barbell, oh. Tumukot ngayon sa piston. Na, yun, nabaluktot ngayon.
Ayun.
Kaya ngayon, bababa ko yung makina na yun.
Wala na.
Real.
Oh, battery tester to ni Boss Mike, oh.
Oh, may printer oh.
Malalaman dyan kung maganda pa yung battery mo.
Bad na raw eh.
Oh, yung battery ko bad na raw. So, kailangan na.
Oh, after 4 years eh.
Uy, may resibo pa, oh.
Oh, ano yung katibayan na ano.
Wala, panalo to.
4 years yan eh.
Oh.
4 years, isipin mo.
So, lumalabas, reseta to.
Oh, reseta mo pre.
Reseta. Bumili kayo ng battery.
Reseta yan.
<laughs>
Ah, sabi mo kay Mrs. Bad niyan ako eh. Battery ko.
Ito na kailangan bilhin, Doc.
<laughs> Minsan sinasabi ano rito eh. Ayan, sinasabi rito. Yung lifespan mo kasi ano, 20, ano. Minsan sinasabi rito, recharge. Tapos minsan sinasabi good.
Oh. Oh.
Ito talaga bad.
Wala na, bad. Pag bad, bad, palitan na.
Mahina na. Tapos meron pa yan, ano pre, yung mga yan, inaalam din yung charging niya kung okay siya pa mag-charge. Kaya paandarin mo tayo, oh, iilaw mo yan. Dahil dami rin na ano rito na nagagawa.
Okay nga eh, no? Eh, natawa ako dun sa printer, pre.
<laughs> May printer pre, okay, di ba?
<laughs> May reseta.
Nakakaloko nga yan eh.
<laughs> May reseta. Oh, oh, yan, oh, may katunayan. Kailangan na magpalit ng battery.
Oo. Tapos sasaksak mo.
Yan, yan, yan.
Tapos dito mag-click ka, sasaksak mo yung relay dyan.
Oh, ito may mga pins, oh.
Ayan, pang Bosch, pang relay ng starter, yung mga yan.
Oo nga.
Malalaman tuloy kung sira yung relay mo.
Oh, relay o hindi, oh.
Dahil yung kalokohan nito eh.
<laughs>
<laughs> Kaya na-update to pre. Na-upgrade siya, hindi katulad ng iba. Hindi na-update eh. Bibili ka ng bago ulit.
Pa internet. Kailangan nakanet ka.
Oh, internet lang. Oh. Ito na pati injector oh.
Oh, oo.
Yan. Lahat niya makakuha.
Oh, goods.
Goods yung bago nating aparato.
Marami kang matutulungan dito niyan, Sir Mike.
<laughs> Bad na bad eh.
Oh, panalo to. <laughs>
4 years eh.
Wala na magpalit.
Pero ang tibay talaga ng Yuasa, no?
Matibay.
Oo.
Iwas, iwas eh. Iwas aberya.
Oo.
Iwas aberya yan.
Iba talaga Yuasa.
<laughs> Okay.
Worth talaga yung 2, ano eh, 2 plus eh. Na,
Order na nga ako ng battery. Meron dito sa Valenzuela eh. Iwasa. Napang pakuan.
Magkano, ano, 2 something, no?
Oo. Pakuha na ako dyan.
Dati, ano eh. GS sa sikat ngayon eh, Yuasa.
So, ayan. Tapos na. Si Boss Mike. Ginawa niya yung ating NMAX na naka-check engine kanina. So, nilinis lang namin. Tapos nilinis niya yung ano, yung, ang tawag doon?
Magnet side, magneto.
Yung magneto sa, tapos yung socket, paputing,
Tsaka yung kalawang, no? Tsaka yung sa, oo, sa akin na, sa Aero 12.
ayun, nilinis niya. Tapos dinilit yung check engine.
Check engine, wala kasi lumalabas na error number eh.
May error eh. So sana, magtuloy-tuloy yun pag walang update namin kayo. Tapos babalik pa naman ako sa kanya eh, kasi set up namin yung panggilid dito.
Oo.
May malaking kalokohan gagawin ito sa panggilid ko. <laughs> So ayan.
<laughs>
So ayan, pag may papagawa kayo rito, malamang maraming nakakilala dito. <laughs>
Wala, di tayo kilala, di tayo sikat.
Si Boss Mike.
Ano na tayo eh.
Ayun. Simple.
Saling pusa lang tayo rito.
Simple.
<laughs>
<laughs> Hindi. Maniwala dito. Sikat to.
Hindi ah.
Ayan. <laughs> O paano?
Ano lang tayo, pananggulo lang tayo pre.
Abangan nyo na lang next video namin ni Sir Mike.
Oh, sige. Ingat, ingat.
Sige. Ingat.